Magandang araw nga ulit sa inyo mga kalipad. So for today's video nga pala ay nagkakape tayo dito at nag-iisip kung ano yung gagawin natin. So habang nag-i-scroll ay nakita ko ang mga video na ito. So may isang video ang pumukaw sa atensyon ko. So ito siya mga kalipad.
Amazing!
So gagawa pala siya dyan ng pulunan para sa saranggola. So ayan mga kalipad, bali may nakuha na pala akong idea sa video na ito. So tutok lang mga kalipad at gagawa tayo ng ganitong pulunan. So electric pulunan, let's go! At dito ay lumabas na nga tayo at para maghanap ng ating gagamiting mga materyales sa gagawin nating pulunan. At dahil DIY lang ang ating gagawing electric pulunan, ay kailangan natin dito ng mga materyales na hindi natin bibilin. So maghahanap lang tayo dito at dahil marami kami ditong magagamit, so nagtingin-tingin muna ako at ayan, may napili na pala tayong maliit na tubo. So kailangan natin to mga kalipad, ano?
Amazing!
At magtingin-tingin lang din tayo dito sa unahan. So ayan mga kalipad, bali meron din tayo nakita ditong lata. So ayan, mga patapon na pero mapapakinabangan pa natin. So ayan, meron din tayong kahoy para sa magiging patayo. Tingin-tingin pa tayo dito mga kalipad, ano, ng ibang bagay na pwede natin gawin sa ating pulunan at hindi pangpulutan. So ayan mga kalipad. So dito, may tabla pala tayo ditong titignan at gagawin pala natin tong pinakasahig o platform ng ating gagawing electric pulunan. So kailangan natin yan mga kalipad, ano?
Amazing!
Tingin-tingin pa tayo dito dahil kailangan din pala natin dito ng magagamit na bearing. So dito ay may nakita tayong bearing. At kailangan din pala natin ng pabilog na bagay upang pangharang sa pulunan. So may dalawa tayo ditong CD. So kukunin na rin natin. At matapos nga ang paghahanap ay nakumpleto na rin natin ang ating mga gagamitin sa paggawa ng electric pulunan. So dito ay wala pa yung ating DC motor.
At gagawin pa lang natin yung paglalagyan ng sinulid. At dito nga mga kalipad ay uumpisahan na natin ang pagputol ng dulong bahagi ng nakuha nating lata. So panoorin nyo na lang ang full video upang matutunan nyo kung paano gumawa ng ating electric pulunan.
At ang huli nating ilalagay mga kalipad ay itong paglalagyan ng goma para mapaikot natin yung ating electric pulunan. At papakitaan ko na kayo ng kapirasong montage.
Later.
And ito na pala ang naging resulta ng ginawa nating electric pulunan. So dito nilagyan ko lang siya ng tubo at ayan pala yung battery niya at ang switch. So bali ganyan pala yung naging design ng ating electric pulunan. So may lagayan din yan mga kalipad ng sinulid. At yan, nilagyan ko lang siya ng styrofoam pangharang para hindi malaglag yung sinulid kapag pinaikot na natin yung ating electric pulunan. So tanggal-tanggal lang yan mga kalipad ng takip. So umpisahan na natin at para makita nyo na hindi na tayo mahihirapan na mag-ipon ng sinulid sa ating mga pulunan. So let's go. Umpisahan na natin at i-on yung switch. So ayan mga kalipad, nakita nyo na na Umandar na yung ating electric pulunan. So kayo na lang pala dito yung mag-align o maglagay ng sinulid dyan sa ating ginawang kulay dilaw na pulunan. So i-align nyo lang siya mga kalipad, ano. So dito kung nakikita nyo ay mahina yung ikot ng ating DC motor dahil dalawang battery lang pala yung ating ginamit dyan dahil nasira rin yung ating controller dyan, ano, mga kalipad. So goods naman na to. So pinakita ko lang sa inyo na mabilis at di na tayo mahirapan na magpaikot-ikot ng ating mga sinulid. So ganito lang pala siya mga kalipad, no. So may sinulid tayo dito at tatanggalin lang natin yung takip na nilagay natin. So ipapalit lang natin yung isang sinulid na hindi pa natin nalalagay sa ating pulunan. At dito ay ilalagay na natin siya dyan sa tubo. At ilalagay na rin natin yung ginawa nating takip. Syempre, kailangan na rin natin yan idugtong sa natapos nating sinulid kanina na ilagay sa ating pulunan. So yan mga kalipad, ready na yan. At i-on na natin dyan yung ating switch. So ready ready na yan para ilagay sa ating pulunan. So ganyan lang siya mga kalipad, ano.
Amazing!
So yan mga kalipad, talagang mapapabilis talaga yung paglalagay natin ng sinulid sa pamamagitan ng electric pulunan na ginawa natin, ano.
Amazing!
So yan mga kalipad, kung meron pala kayo natutunan sa video na ito, wag na wag niyong kakalimutan i-like yung aking video, mag-comment at share na rin. So comment nyo na lang mga kalipad kung ano yung masasabi nyo sa ginawa nating electric pulunan. So don't forget to subscribe. Thank you for watching.